Maayong adlaw kaninyong tanan, isa sa pinakamasayang bakasyon ko dito sa Japan. So pabalik-balik ko dito, ngayon ang isa sa pinakabonggang-bongga kasi naka-check-in kami sa isa sa pinakamahama, ma, mamahalin na five-star hotel dito sa Osaka, Japan. At tingnan nyo naman ang aming view. Grabe guys, nakakalula. Nakakalula po yung presyo niya. So ayan, kasama ko po sila ni Mama Mary, si Papang at syempre ang pamilya niya. At dahil dyan, nandito kami ngayon sa Osaka. So enjoy nyo lang po yung video. Mahirap po mag-voice over kasi basta makita nyo na lang po kung ano ang itsura nito and kung paano kami nag-stay at paano kami naging feeling rich ngayong araw na ito. Ambisyosa lang talaga, no? Medyo sulit-sulitin lang namin ang mga bagay-bagay kasi kita nyo naman, sobrang mamahalin talaga at minsan lang naman kami maka-stay sa ganitong lugar, mga social climbers. So, sulit-sulitin natin. Kasama ko nga pala si Jigjag, si Inday Katok, at syempre, si Cozy Bakang Vlogs. Andyan po sila, sila ni Ate Alay, sila ni Mama Marina, ang lahat po ng mga makikita nyo po sa video na to, sila po ang kasama ko. And sobrang thankful talaga kami kay Mama Mary at may experience namin itong lugar na ito. Ayan po si Papang. <laughs> Hi Papang, thank you so much for everything. You know that, we love you. Dahil dyan, mag-check-in galing ko pa ngayon doon sa um, parang Airbnb na inunahan namin tulog, tapos hindi makatulog yung mama ni, ay mama, yung anak ni Mama Mary na si A J. Namimili siya ng ano talaga, O C kasi yung bata na yun, alam niya naman, special talaga yun siya talaga. So ayan na po si A J, dito kami napunta sa bonggang-bongga, book agad si Mama Mary. Ganyan talaga ang madam, madamdamin talaga siya. <laughs> Kita mo naman, oh, nakapag-book agad ng hotel na napakamahal guys. Hindi ko na lang sasabihin yung presyo pero ayan, kumain muna kami kasi nag-out kami dun sa tinuluyan namin ten A M at yung check-in namin ay alas dos pa ng hapon. So after namin magpa-facial, ganyan-ganyan, may promote kaming facial spa, ang Renda Beauty and Spa dito sa Osaka. Dito kami dumiretso habang nag-aantay kami ng check-in time ni Mama. At ayun na nga, mga feeling-feeling mayaman kami dito pero mga alalay lang talaga kami. <laughs> So guys, enjoy na po yung video na to and maraming maraming salamat for watching. Share nyo rin po para kahit paano ay makita nyo kung paano mag-astang mayaman yung mga <laughs> ganitong itsura. Bye-bye! Kain muna kami ng mga sagbot-sagbot o mga vegetable. Kay ay, naku, walang kanin dito guys. Bahala na kayo guys. Ang hirap-hirap. Shout out sa mga taong mahirap kumain pag walang kanin. Ay, rice is life. So paano naman kakainin ito? Mga hilaw-hilaw na ito, mga stick-stick na ito, mga salmon-salmon na ito. Bonggang-bongga pero mahirap talaga. Iba, mas masarap pa rin talaga yung tuyo, di ba? So thank you so much for watching guys. Enjoy and God bless you all. See you in my next video. Bye-bye! <laughs> Ginoo ko.
Sweet potato.
Ana din ni mga pasta dire. Sa man ni dako kayong planggana, cheese.
Diri ko
Sa man ni sabaw. Carrot shake. Ah, kani kay murag na spaghetti nga brown. Kani green kalamunggay. Ah, dinhi na lang ta dapita. Murag kabalo ta ani.
Kalibanga man siguro taan ni ano. Unsa man ning taon. Ah, bahala ta dinito eh. Wala, sosyal lagi ka karon day.
Pan. Pan.
Pani mo day.
Minain.
Ay, mga gulay-gulay oh.
Ano magpanto day? Oh,
Ang mga sauce man ani ihalo-halo ra man ni tanan. So ito yung sa akin, kaning baboy. Halo-halo na lang to, Jig.
kani nga pan lami.
Pila, atong pan, bilami daw kuno nga pan. So ito sa akin, halo-halo na rin to. Pansit na brown tsaka green. Tsaka yan. Pizza.
Mag ano mo niya, mag-onsen.
Kumare, happy fiesta! Ang dami namin take out ngayon, oh. Mahal kasi to, two five. Eh, pag diet-diet rin na, mahal kaayo.
Ayun yung dalawa, yung dalawa, yung dalawa.
Ginoo ko.
Saan may kurtina man yung isa?
Hmm?
Ba't dinala lang ang kurtina?
The walking curtain.
Dinala mo ito kurtina.
Ginoo ko. Happy fiesta!
Ba't dala-dala niya yung kurtina?
Naku, minsan lang kami maging ganito guys, kaya hayaan nyo na. Diba? O hala, bira.
See you guys later. So, ang ano namin, ang mga amenities dito.
Hindi ko alam kung ano to. Sa prutas na nalagay eh. Apple na. Parang tamis ka. Nagsabi na naman di daw ako marunong kumain. Mm. I like the pasta because it tastes like carabao grass. Kain kambing. Kanina may ilang brown ba?
Kami man
Bolognese na siya.
Alam mo kailang pansit. We are here. Social kami ngayon.
Na may kasalanan.
Ikaw may kasalanan nito, Jay. Na-experience namin to. Thank you, bossing. Grabe ang social ng C R nila, Jig. Tanawa lang C R ha. Tanawa. Kalibangon kay ko. Tanaw sa gay. Ah, Jig. Dire, dire, dire. Tanawa. Pag, paglapit ko ba mong species? Bayot, umu automatic. <laughs>
Malibang sa unsaon na pag-ilo.
Malibang sa migars. So, na pag-ilo. Ay, sa gilid, pindutanan. Ito maganda dito pag pindot. Mag-C R ka. Pipindutin mo lang siya. Ayan, no. Hugasan mo lang yung puwet mo. Pindutin mo lang to. Ganyan. Tapos stop. Ayaw ko lang saan yung ano dyan, flash. Yung flash hindi ko alam. Jig, yung flash hindi ko alam. Ay, nara sa taas. Ito, flash. Ito gusto mong ano, konti lang i-flash mo, ihi lang ito. Pag tumae ka, yan murang tornado. Bayat, oh, diba?
Japan known as the one of the best always Korea One of the meaning of Japan.
Oh, very entertainer Inday Katok. They're also a content creator.
Say hi! Yeah, we met from California. Oh.
Mexicans love the Philippines and Filipino people.
Yeah. <laughs>
And
Oh, diba? We have newfound friends.
well, I'm a Floyd Mayweather fan, so I, I but I know Pacquiao, and I'm a huge, I'm a huge, I'm,
Oh.
Ah.
I love boxing, so I'm a huge boxing fan. I am a Mayweather fan, so.
If I go to Philippines, where where do you?
Oh my God. Ala, ito yung... Ala, ang ganda ng dito.
Murag kani inyo ma.
Ang ganda dito. Mas ganda dito. Ala. Sobrang ganda ng view. Ang luwag. Ala.
Oh my God. Murag kani inyo.
Uy, ang ganda sobra. Grabe, ang ganda dito. Dito si E G bagay. Ang ganda. Kita yung buong Japan. Ang kasosyal naman dito. Picture sa tadani, mintres na apa dari.
Ta.
Kaya di na tayo
Diyos na rin kaayo. Bongga dito.
Di na alam paano.
Bongga dito.
Dito pang, dito maganda.
Kayo dito dapat.
Asan si Naina?
Ano?
Nasa two nine.
Ah, mas maganda to.
Saan si R? Saan sila?
Dito na, do, sa two four zero nine na lang kami.
Ay, dapat, dapat kami dito.
Oo. Oo.
Asan si Ina?
Sige na.
Ito sa two nine pang.
Picture sa tabi. Ko.
<laughs> Agwas ba?
Ano na ako? Sige.
Tingin gid sa baba.
Ayun sa, eh di ko. Di ko ka, ka suka na inuun ko.
Piyong lang, piyong, tas mata. <laughs> Gulat siya.
Ay, mag-ana na lang ko. Pero,
Baba konti. Tas jump, jump.
siya paong ta ka. Yaw. Murag naisa dito sa ato lagi manaog.
Dini na po kami last. Ito yung view namin. Yawa, hadlok ba, uy.
Sila kuya kano.
Ala, ang ganda ng view natin, day.
Dito kaday.
Kaso dito matulog, hadlok man, uy. Okay ra, isarado lang. Ang ganda ng view natin. Lakas mo.
Ako di sa sofa ko ayaw mo.
Ako sofa.
Hmm?
Dara ko sofa.
Dito kaday.
Ya, kaday sa ing ingkod lang kadiha, good.
Long ano ingani isa ra ato ingani. Upat dito.
Duwar mo kuno.
Duar mo good na.
Upat dito ilang ko sa no.
Isa, badiri, badiri.
Kuha ka.
Tsada kayo.
Ano ko ingani no?
Social kay diri. Ang ganda ng Japan. Osaka, Japan. Grabe. Thank you, Lord. Thank you, Mama Mary. Thank you, Mama Mary.
Thank you, ma.
Thank you, ma'am, for experience.
Thank you, E G. Dahil, dahil, dahil sa'yo nakaligo, nakatulog kami dito. <laughs> Ang ganda. Grabe. Grabe, sobra. Social kami ngayon dito.
Eh, sure ko babalik talaga yan siya.
Kami, kami, nagsasabon na kami. Nandun lang siya sa gilid kasi ngayon binabantay niya yung bata nga. Tapos sabi niya, babalik na ako. Ay, na nga dito. Kasi yung susi.
Uy, giganyan ako ng ano, day, ng, yung para matanda, gumanon siya sa akin, oh.
Sabi ko din,
<laughs>
Naging lalaki.
Anong feeling mo nakakita ka ng ano, ng ano?
grabe is an unforgettable moment gid ni siya kay gano.
Unlimited, unlimited otin.
Grabe the animated gid siya kanang klase-klase no. Klase-klase.
Klase-klase.
Klase-klase kayo eh.
Oo.
Tanan. Pag entrance pa lang daan
Pag-ubo pa lang, sa locker pa
Tapos mga
guma
lang, di ba?
foreigner, no?
foreigner.
Sa locker pa lang, Ginoo ko.
Abi na ko nga.
Paano ka umupo kayo na? Paano kayo umupo, di ba, Kang?
Sabi niya, gumanon kasi ako. Sabi niya, di ko bakit? Gumanon ba ka? Sabi, gumanon din ako ba bang?
Parang ano siyang bakla, gaganon siya, oh.
Gu- oh, uh, gumanon ako ba? Ana, pangit daw.
Oo, pangit kayo.
Tapos pag naglakad, nakaipit yung utin niya, so walang nakikita.
May, may dumat, day, may dumating tatlo. Sabi niya bakang, ano ba? Gumanon ka.
<laughs> Wait lang, pangit ng view. One, two, three, go. Ay! Sorry, Ate Alay.
Ano ba?
Kawaii so.
Dapat ikaw nagbantay sa bata dito.